Anong sabi ng dog? Ay ay. Anong sabi ng cat? Anong sabi ng bird? Anong sabi ng monkey? Anong sabi ng cow? Anong sa? Anong sabi ng sheep? Baba. Anong sabi ng goat? Anong sabi ng horse? Anong sabi ng snake? Snake. Anong sabi ni Chloe? My mommy. Daddy. Anong sabi ni mommy? My mommy. Anong sabi ni mommy? My mommy. Anong sabi ni mommy? My mommy. Okay, now dance ka naman. Ari munding munding, na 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 Ari munding munding, na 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 Gigi giyomi, gigi giyomi. Dan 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 yo cha. na na na. Na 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 na. Yeah! Na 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 na. Ta-ki-yo-mi. Ta-ra-ra-ra-ra. ki Tara mi ta ra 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 ta ki ki gi ki gi yo mi Ta-ra-ra-ra-ta-ki-yo-mi. ki Good job! Ah, yung letters mo? Wala. Show me your letters. Dali, bring me your letters. Go. Ayaw, Ayaw mo na. O, sige, bye-bye na lang. Bye-bye. bye bye, bye. Ay? bye. Mm. Stop. Stop.